Joey.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naging usap-usapan kamakailan ang desisyon ni Joey Benin, ang kompositor ng sikat na kantang "Forevermore," na hilingin kay Joey Generoso na itigil ang pag-awit ng nasabing kanta sa kanyang mga solo performances. Ayon kay Benin, ginawa niya ito bilang personal na desisyon, hindi bilang kinatawan ng Side A, upang maiwasan ang kalituhan sa mga tagahanga hinggil sa tunay na pagkakakilanlan ng kanta at sa koneksyon nito sa Side A. Ayon kay Benin, naiintindihan niya ang epekto ng pagiging lead vocalist ng banda, kung saan madalas na naiuugnay ang mga kanta sa boses ni Generoso, ngunit iginiit niyang bawat miyembro ng banda ay may mahalagang kontribusyon sa pagbuo ng kanilang mga obra. Para kay Benin, ang bawat awitin, partikular na ang "Forevermore," ay isang kolaborasyon ng Side A kaya't nararapat na manatiling eksklusibo ang mga ito sa grupo. Sa kabila ng kanyang kahilingan, nananatiling suportado ni Benin si Generoso sa kanyang solo career. Sa katunayan, binanggit niya si Steve Perry ng Journey bilang halimbawa ng isang matagumpay na solo artist na hindi nakadepende sa dating mga kanta ng kanyang banda. Sa huli, ipinahayag ni Benin ang kanyang pag-asa na magkaroon ng reunion ang mga orihinal na miyembro ng Side A sa hinaharap upang muling ipagdiwang ang kanilang musika sa iisang entablado.